three five forty-five. So, yung isang ano ko dito, isang delete ko, naging three five pala. Nandito tayo sa Water District para magbayad po tayo ng tubig. Nasa opisina po tayo ngayon. Bawal, eh, wala naman tayong rights dun. Dahil kanila naman yun, no? So, ang problema natin ngayon yung buhangin at graba. Hi guys, good morning. So, <laughs> syempre, nandito tayo sa bayaran ng motor. Magbabayad po tayo kasi napakahalaga ang motor na yan. Wala po akong ligo. Magbabayad tayo ng motor. Ramirez. Ramirez. Ah. Pila, ma'am? Ano, nakaabot pa sa date. Meron pa pa naman akong isang ginahulugan din eh. three, three, five, forty-five. So, yung isang ano ko dito, isang delete ko, naging three five pala. Ay na lang, B. Ay na lang, ma'am. three five pala. Kasi na-late ako ng two days. Matagal nagpasahod si Lolo. Kaya ganun. May ano na naman tayo, meron na naman tayo charge. Yung isa din, three five forty-five na din yun kasi hindi pa siya nabayaran. Ayun na. Ang laki pa. Kanino tong susi, oh? Mag-ano muna ako, mag-sign ng resibo. Guys, nandito tayo sa Water District para magbayad po tayo ng tubig.
Nasa opisina po tayo ngayon. So, papasok tayo sa loob para magbigay ng note and syempre magbayad na po. Kailangan na po natin ng tubig. Napagod na din po ako kaka, uh, ano, igib ng tubig sa kapitbahay. Alright, let's go. Okay, so nandito tayo sa City Hardware. So kung makikita nyo, ito ay along Sicayab lang din para mas malapit lang din po ang ating bilihan. And then may mga tricycle naman dyan, ipapahatid na lang po natin dahil hindi naman po kakayanin sa aking motor. So, uh, bibili tayo ngayon ng mga materyales para sa C R po. Ano, so, mag-check tayo dito. Let's go. Ang ganda naman. Ayan yung mga ano nila dito, oh. Nagsilip lang tayo, baka bawal mag-video. Yun, oh. Uy, Diyos ko, Panginoon, eleven thousand, seven thousand, sixteen thousand, fourteen thousand, nine thousand. Grabe. Mga furniture na dyan yung mga nadre. five thousand. Ah, maganda na yung five thousand, oh. Meron na siyang lababo, meron na siyang ano. five thousand, oh. May green, may blue. Ba, ang ganda. Ang ganda na to, oh. five thousand din to, white. Mga lababo dito, oh. Mga lababo lang na simple ba. Ayun, oh. May tag one six one six fifty-five. Ayun, mga lababo. Mga aircon dito din. May mga ano. Ano to? Nabayad na tayo and then, ayun na, meron tayong inano na motor para mahatid po doon sa Sicayab. Walo na semento, kabilya, bakal number eight and ten, elbow, ano ba yun? Sahara, bowl. Ito bowl, oh. Oh. So dito tayo para makaless din tayo kasi magbabayad pa po tayo ng tricycle. Mahal po ang kanyang parenta. five hundred. Ayan. Pag ten, ten pieces na po yan, no. Tapos semento, walo. Ay, yo, kuya, ang Sahara, kuya. Ay, wala na punch. Salang.
So, ayun no. Ah, hinakot na ni Papa yung ano kasi hindi talaga mapasok dito sa ano natin, yung may tindahan. Naalala niyo yung may tindahan na inanuhan din natin para magkaroon tayo ng abiso para sa kuryente. Hindi po pwede makadaan doon ang multicab dahil yung ano nila, baka daw ma... Anong tawag dyan? Basta yung daan nila hindi daw pwede doon kasi baka daw ma... Hindi ko ma-explain kung ano yun. Basta bawal. Eh, wala naman tayong rights doon. Dahil kanila naman yun, no? So, ang problema natin ngayon yung buhangin at graba kung saan pwede ilagay. Kumbaga, ang daan ba? Kasi walang Roadright dito eh. Kumbaga, meron naman, pero marami nakaharang. Hindi, hindi pa maintindihan kung saan talaga yung pinaka Roadright dito. And then, tatlong araw na din po, tuloy-tuloy ang init, no? Then, baka kasi, maano din ang, ano, ang truck na magdi-deliver. Kasi yung buhangin ay malambot. So, ang nangyari dito, meron daw daan dito sa kabila, dito, dito. Meron daw daan dito, yung pagpasok natin na nakikita niyo yung may bilyaran, tapos merong tabay doon. Uh, kailangan muna natin magpaalam para makadaan tayo. And then after that, kung pwede rin, kung makadaan dito, is hanggang doon lang talaga. So maghahanap na naman tayo ng tao na uh, mag-ano, maghakot papunta dito. Kasi hindi naman po pwede si Papa na lang. Eh, matanda na siya, baka, di ba? Kailangan natin ng tao maghahakot. So kung hindi talaga kakayanin, dahil paikot pa po yung ang ano dyan, tapos may, may tao pa tayong kakausapin doon para lang makadaan tayo. Kasi mahirap dumaan sa mga hindi natin daan talaga. Ha? So, ayun. Ang inuna ko muna ngayon, hindi muna maidi-deliver ngayon ang graba, buhangin, at semento dahil tato, tatlong araw na po uh, walang init. So, dito ko lang din yun in-order, mas malapit, para din po ay mas malapit lang din ang pag-deliver nila. Kasi kung sa malayo pa tayo mag-order, malaki din ang babayaran natin kasi hindi sila maghahatid kung hindi lang din malapit. So, ayan. Oh, si Papa naman nag-ano. Then, sinama ko na si June dito para may alalay din. Siya yung kasama dyan sa papunta dito sa ano sa mga materyales na iba. Oh, like ditong baol, semento, uh, yung bakal, no, yung mga iba't ibang mga kailangan para sa C R natin. So, siya na yung pinasama ko dun sa multicab. And kahit masama din po ang pakiramdam ni John, kaya sumama na lang din siya. Ganun.
Kasi kailangan ko ganang tulong. Yan. So, wala pa kami for now, wala pa kaming kain. Nahilo na ako dahil masama din ang pakiramdam ko. Laban pa rin tayo. Ayan, linisin ko lang dito saglit para makakain na kami. Nagbili na din ako na makakain. Ay, problema talaga dito ay yung daan, yung mga pagpasok sa materyales. Kasi looban siya. Pero, hanapan natin paraan yan. Pwede naman tayong makiusap doon. So, yun lang. And abangan nyo yung next video. Sapay ko on. Ay. Ay, where diara? Dool. Ako raman hindi. Manilisod diri pag ano, pag magkuan ka og materyales kay ang Roadright nila walang madaanan ng truck. Matagal kaming nagdiskusyon doon, no? Kasi meron ding may-ari doon. Nabili kasi yung lupa. So, nilagyan na niya ng ano, ng bakod. Kaya hindi na madaanan. Pero meron isa doon, hindi ko kasi nadala yung cellphone ko, ina-vlog ko sana. Merong isa doon na kinausap ako ni sir na binigyan niya ako ng idea kung saan meron pang isang daan doon na hindi nakakaabala. Yan. Dito, sa pikas nga Roadright. Dito, ga-discussion pa mi na ay isa ka buok. Kuan dito, tag-iyag balay nga dako kaayo ga istorya nako. Ga-suggest po siya kay iyado na po siya Roadright dito, pwede ra daw magian. Ang driver po, nagkuan po siya kay basi malubong do ang ligid. Di dire na po, gitagaan na po mi niya og isa ka sa kaway ani diri lang ka Sir Fernandez daw kaning abogado daw. Nga bag nga bag-o nakapalit.
Naka, bago, bago nakapalit og yuta daw din na. Mananghid lang daw. Ay, Ginoo tabang. Diya daw sa pikas ba atong kuan ba atong naibilyaran. Wala wala ragi Roadright diya lagi kay didto paikot ra gyapon diri ra gyapon iyang kuan bagsak diri.
Asa man kuno dapit eh?
Asa pa man nga di are man gyapon.
Sabi bibid daw.
Dili oy gi kuan na na ni diri oh. Kay bag-o ra daw na gipalit. Murag ato pang niaging adlaw ila na din gi bakuran. Atsal natin no. Tumubo na siya oh. Parang meron na siyang ano. May mga ugat-ugat na. Oh, diba? Nagsaing muna kami para makakain. Ganda oh. Yan no, nagsadya si Papa na itong puno na to kailangan daw puputulin yan kasi baka babagsak daw po yan dito sa kanyang kubo.
Kato kana pagkasapod para daghan.
<laughs> Pastilan.
Pero ma kuan. Daghan ba madaghan og kahoy.
And guys, isama ko pa rin to sa vlog, no. Bumili ako ng electric fan na chargeable kasi wala tayong kuryente sa bahay. So, i-charge natin to para may hangin man kahit pa paano. Walang lamok ang makadapo sa atin. So, ayan. Binili ko na yan. Ano to eh? Oh, magkano to? Basta hindi to umabot ang one K. Ay, Diyos ko, wala na akong pera, oy. Mm. <laughs> So, inaantay lang muna natin yung delivery ng Hollow Block, uh, graba at saka buhangin para ano din, uh, sa Roadright dito, alam niyo naman. So, abangan nyo na lang yun, no, mga kainday, no. Basta yung mga nandyan, secured na yan, yung semento natin, yung, yung kabilya, yung bowl, andyan na. Pero maghanap pa ako ng taong maghukay. Alright. So, abangan nyo na lang yun. And maraming maraming salamat sa inyong lahat sa panonood. Uh, nang dahil sa inyo, kaya tayo makakalikom ng revenue. Maraming maraming salamat ulit. And God bless you always. Bye-bye. Shoutout sa inyong lahat dyan. Alam ko sa aking mga sulit na nanonood, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And sana uh, suportahan nyo pa rin ako sa dulo ng ating vlog na to, sa lahat ng ating mga gagawin. And dyan pa rin kayo. Maraming maraming salamat po. God bless. Bye.